Hello mga amigo. For today's video, amo na itong tiwason tog kaon na mong kuan ba. Yung kaon na mga talaba. Dalamig kanon at tumi dito la Simpay la Aibo Junil. Tumi dito. Eh taman dito ang talaba nga among kaunon ba. Eh kami nagdala dire. Hanap to yun nasa sugbanan ba. Nya. Adto pa mig Daiso palit mig uling. Uling dito. Oo, biyahe na kami. Biyahe kami, papunta na kami ng Daiso. As, pre. Abo na yo.
Nayo, dami oh.
Tingnan nyo dito guys, ah alas siyete, ma- oh, alas siyete na yata. Pero isang oras lang pagitan sa atin. Isang oras lang. Dito alas siyete, eh, ano pa? Di pa madilim. Ay, shout out ko kang sa taga Jambore. Itong solid followers ako diha. Shout out ko kang Mangitel and family. Ayun, shout out sa inyo diha. Salamat sa suporta sa Dhongcic T V. Salamat, salamat. Isa pa tayo magpa-shout out diha. Comment lang mo sa comment section o paki-share na lang sa akong video. Like and follow. Hello, mga amigo. Junel, Tupas, ikaw ra gyud nakatandog ani ba oh. Alain man ta na. Kana siya, alay na siya ba. Pero ikaw ra nakatandog ana. Imo nang gibanggaan dire. Grabe juga Junel ba. Imo jud nang gibanggaan no. Diya mi palit og ano, uling Daiso. Kahit may uling diha sulod. Daiso. Ano dire?
Tama yun.
Ayan. Ayan, two hundred lang. two twenty. Ikuan. Uling araw.
Yawa. Tikon, atikon magitong kuan dito eh, cashier.
Yawa ang uling. Atikon mo tong cashier daw. Abto manamog tag kwantong isa.
one hundred ra daw.
Tag one hundred.
four euro daw.
Una G. Pero mahal man tag five fifty man. Hello, amigo. Abot na mi dire la Jonel oh. Nara ilang balay. Abot na mi ila Jonel. Ah, pasok. Pasok muna kami. Pasok kami din. Pasok. Ah, puta. Ah, ah. Sakit. Gago. Tamaan ako ah.
Sugba, sugba.
Tangina na yan. Sumabit ako dito.
Ge. <laughs> Sabit ng isa.
Wala, sumabit. Sumabit. Ah. Sakit ah. Dito na.
Nangita ra ba mig uling dito, gi Bisaya ra namo kay mi kabalo.
Ah, sige, sir. Medyo ba? Ayan.
Kumusta po? Kumusta ang buhay-buhay?
Ayos lang, kahit
Oh, yung talaba natin, patingin nga ng talaba.
ah.
Tingin natin, tingin ng talaba.
Kuha ang balde natin at hugasan natin.
Oh.
Saan kayo galing?
Yun nga, yun nga, bumili nga ng uling.
Nasa mga uling?
Dalawa.
Dalawa. Ito pa yung talaba oh.
Ikadagan dump truck.
Talaba namin. Marami pa yan. Talaba. Kain tayo ng talaba para geng-geng yan. Ayan oh. Geng-geng.
Para imsog ba?
Para himsog pirmi pre.
Para kusog mo kuan ba? Kayod.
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 Ka Saan na yung tirada pre?
Kuan na siya pare kaning sinuglaw.
Sinuglaw.
Hmm.
Agay. May pipino.
Kuan man siya kanding ba?
Hanggako, hanggako. Ah, kanding na.
Sinanglaw.
Hmm. Kaning kaning sa tawag ana na kuan kalimot na ako eh.
Grabe. Sinuglaw.
Kuan ba?
Sinang, sinanglaw pa.
Kilawin.
Kilawin ba?
Kilawin eh.
Pero kanding niya na way sungay.
Katong kanding nga sungay. Unsa man ang kanding ha?
Basta tilawan ng kanding na way sungay.
Kanding daw nga way sungay. Ah, Jaibo. Jaibo geng-geng yan.
Kita ano?
Dito tayo ng munggo.
Kita.
Nagluto si Aibo ng munggo.
Ah.
Ayan nyo. Munggo ni Aibo.
Yun, no?
Munggo ba yan po?
Oo.
Parang hindi mo. May ampalaya eh.
Wala tayo ng wala tayong dahon ng ampalaya, kaya ampalaya ang gamitin natin.
Ah, yan pala.
Reklamador, no?
Reklamador.
May magic sarap pa sila dito oh.
Taga-video na lang, reklamador.
Sarap ba yan po?
Oo.
Ay, siyempre. Tatanong pa ba yan?
Sarap pa. Grabe.
Pin
Huwag mo kainin yung magic sarap. Hindi yan kinakain.
pinipilahan yan eh.
Pinipilahan. Pinipilahan daw yung ano, luto ni Aibo. Junil.
Ah, pag may sayonara nga eh, pinipilahan yan eh.
Yun lang.
<laughs>
Pinipilahan pala eh.
Yung loto?
Nilalagyan na ni ni Aibo ng
Bo, yung loto.
Ang luto.
magic sarap. Ah, yung luto. Akala ko ikaw.
Ay, di naman sa mukha nito, pa ano to eh.
Oo, oh, oh.
Pangharabas to eh.
Uh, <laughs>
Pangratsada.
ayan ah.
Kuridas.
Pang ano to, panglaban sa gira eh.
Pero yung loto,
Luto, pang ano yan, cuisine.
pang pinipilahan.
Goods kayo. Goods kayo. Yung isa, ah, ng panit-panit.
Yeah, napay kuan, napay napay kuan ba kaning sige to, katong talaba ba?
Oo, may ano, may pulutan kaso walang inumin.
Talaba. Ah, talaba. Yan oh. Prito.
Sabi ko, sabi ko lang kay Paul,
Talaba. Ano na kami ng talaba.
doon pinapautang. Sabi ko malaya ng mga ganyan bata tayo.
Ayan. Mga talaba.
Ito talabi. Talabibi.
<laughs> Talabibi. <laughs> Talaba.
Talabibi.
Talabibi. Ah, grabe oh. Uling oh.
Pre ka inom do mga tong kuan dyan eh, pre.
Para na po tayo ambag dere. Pay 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 punta. Pay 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 daw. Wala. Tay ambag ba? Hmm? Sarap nito oh. Talaba yan, talaba. Sarap nito. Kain tayo. Ito na pala. Talaba.
Ito mo.
Sarap ito. Bigyan natin ng ano.
Tapos kainin natin.
Bu, kain bu.
Pa-spot nga bo. Pa-spot bo.
Sige, sige.
Bo, doon na bo.
Bo, pa-spot nga bo.
Rin.
Kakain ako bo.
Yung combo draw, karne.
May pakbet dito kasi ganahan mo.
Ah.
Kuha ang pakbet kay.
Ano ah. Kain tayo.
Nagka mong lamok gato. Lamokan.
Balik kami yan.
Sarap ng luto mo, bo. Sarap ng luto ni Aibo.
Ano yun siya, chief cook yan.
Chef cook na. Chef cook pala to eh.
Boy, lupro yan.
<coughs> Bulog pala to. Ito. Masarap din. Ah. The best ka talaga, bo. I love you, bo. Ah, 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 ah.
Naubos mo yun kagabi, bo.
Oh, pre. Kaon ka, pre. Kaon.
Gusto mo istorya ang kuan? Katong story, storbot ba? Storbot. Storyang bot-bot. Unang panahon. <laughs> Kabalo, kabalo na mo sa kuan. Istorya ni kuan ba?
Dali. Maging ako dyan.
Magellan og ni Lapu-Lapu nga nag-away sila.
Kain ulit ng talaba, no?
Ay na lang, ugma na lang.
Sugba na daw. Ito, hindi ito talaba ha. Baka kala nyo talaba yan.
Ayun na ano. Ayun. Pipingin mo.
Dami.
Hindi ko lang ano. Eh, bukod masarap pag nagdagat tayo. Bu. Mm. Kuha muna tayo, tapos pupunta tayo sa lilim.
Dito pa oh.
Ang dami po. Talaba.
Kain tayo. Mga walang hiya, kain tayo. Pag nahuli na tayo, sa kasawa lang daw yung anuhin natin.
Hmm?
Sa kasawa.
Asa.
Bawal kunin?
Mm.
De, sinerch niya. Sabi, ah, de, de, jobo, de, jobo. Sabi ko, pag nahuli kami, tawag lang kami sa inyo. <laughs> Ah, seryoso nga, ang ina. Eh, nana, day mo abrig talaba, de.
Oo. Naman eh.
Ya, ay. Kato lagi nag-abrig, nag-abrig og talaba lagi, kamot ra lagi nako.
Init. Ah, init kayo. Oo.
Ha? Ya, ay, di man, di man to.
Ha? Ta ay, talabahan.
Huh? Dada?
Bisyo. Murag bisong.
Katuloy ko, gikamot ra nako, pre.
Ay, bisong man to yung gikamot.
<laughs>